Na marami sa inyo ang gustong malaman kung paano ginagawa itong kamay na nangunguha ng kape. Ito guys ay i-share ko sa inyo kung paano siya i-edit. Record lang kayo ng inyong sarili. And then, ito guys ay dapat, kung yung nakikita dito, yung phone dapat merong space between, no, sa um, camera at saka sa table ninyo. And then, dapat guys ay pag once na kayo po kumuha ng bagay, i-assure ninyo kasi ito yung, ito yung ano ko guys, yung pagkakamali na hindi ko siya na isentro yung kamay, no. Ito ay naka, kumuha siya sa gilid. Dapat yun bang straight, no? Straight mo dapat na kunin. I-assure mo na paulit-ulitin mong gawin na para ito po ay itong wrist natin na matama siya mismo sa harap. And then, ngayon guys, punta tayo ng CapCut. Dito sa new project, i-click niyo yan. Tapos i-add lang ninyo yung clip na ginawa ninyo. Tapos, ang gawin ninyo dito guys ay i-mute ninyo itong clip. And then, dito guys ay hanapin lang natin yung part ng clip na yun lang yung kailangan natin. I-delete natin yung unnecessary part ng clip. Click lang yung clip and then dito sa baba, split. Click ninyo yan. Itong unahan na clip, hindi natin kailangan kaya i-delete natin yan. Tapos, hanapin na natin yung part na tayo po ay nag-react. Ayan. Tapos, click lang yung clip and then split. Tapos, dito guys ay hanapin natin yung part ni kamay na nangunguha ng kape. Ito na part, bago lumabas yung kamay, oops, bago lumabas yung kamay, dito natin puputulin yan. Ngayon, click lang yung clip, and then dito sa baba, split. Itong unahan na clip, hindi kailangan, delete natin yan. Click lang ninyo itong clip na natira, and then dito sa baba, hanapin yung overlay. And then, maghanap lang tayo dito guys sa part ng main clip natin na tayo po ay paglagay ng kape. Ito, another tip sa inyo para malaman ninyo dito sa masking guys, no? Para makita ninyo kung ano yung reaction natin dito kasi natakpan ng isang clip yung main clip natin. Click lang ninyo ito guys, yung clip. Hanapin dito sa baba yung mask. Kasi magmamask din naman tayo, ayan. And then, ito yung rectangle lang yung kailangan natin guys, kaya yun yung i-click ninyo. Itama lang ninyo yan sa inyong face and then click ulit itong rectangle, itong feather. I-adjust ninyo yan para makita, konti lang, para makita ninyo yung reaction. Ngayon, galawin ninyo itong clip, no? Ayan, forward, forward lang ninyo, tapos hanapin yung part na, ayan, nag-react po tayo dito, sa dito na part. So, dapat before tayo mag-react, ayan, dyan lang ninyo itama guys. Hanapin lang ninyo, i-back lang natin saglit. So, hanapin lang ninyo yung clip na bago kayo mag-react na nawala yung kape or yung bagay man na gusto ninyong kunin.
Dito guys ay adjust lang din natin si kamay. Ayan. So dito, konti kasi papasok pa si kamay, no? Ngayon, ulit, click itong clip sa baba. Hanapin ulit natin yung mask kasi ito na yung time na imamask na natin itong baba na clip. Click itong mask and then i-click ulit itong rectangle. I-zero muna natin yung feather guys. Ayan. Tapos, itong rectangle guys, ayan, itong ginagalaw-galaw natin sa screen. Hawakan ninyo itong screen ninyo. Hawakan itong rectangle. Itama ito sa kape. Ayan. Ang, ang baba ng edge ng rectangle na ito guys, ay itama ninyo sa gitna ng phone. Hindi dito sa gilid ng phone, no? Kundi dito sa gitna ng phone mismo. Ayan. And then, itong dalawang arrow guys sa taas at sa gilid, ito yung adjustment na inyong i-gawin, no? Ito yung hawakan ninyo sa taas na pwede ninyo mapaliit at pwede rin mapaliit sa other side. Ayan. And then, itama lang ninyo dito guys sa gitna ng phone ninyo. Itong rectangle ay itama ninyo na sa pagkuha ng kape ay dapat sakop ang kamay at saka kape para hindi maputol yung project. And then, dito sa akin guys ay ito yung disadvantage pag merong ilaw kasi since evening ko ginawa ang video na ito kaya merong shadow. Ayan. Kaya isakop ko itong shadow kasi pag maiwan yan siya mamaya sa table ay hindi siya maganda tingnan. Ngayon, i-extend ko lang itong aking rectangle. Ayan, itama lang natin yan sa kamay. So, ayan. Pag ayan guys ay nakuha na ninyo yung timing dito, i-click lang ninyo ulit itong rectangle. Di, tapos dito sa feather guys, i-click lang ninyo yung feather pag hindi pa yan siya nakatuon sa feather. Dito guys ay since gabi dito sa akin, kasi bawat clip natin nakadepende kasi sa ilaw yun, no? So dito mag-adjust lang tayo ng konting feather lang guys. Neither mag-play lang kayo ng or mag-set lang kayo ng two or three. Depende. Kayo na bahala guys mag-adjust kung ano yung sa tingin ninyo maganda dyan ang kinalabasan sa project. Let's say i-try ko itong three, no? Mag-set lang ako ng three dito and then back lang natin itong arrow. Play natin. Ayan. Okay na po yun siya at uh, okay naman yung lighting niya. May konting shadow lang dito sa gilid. Meron siyang imperfection pero okay lang yan. At least di naman siya masyadong halata, no? Ayan. Pagkatapos nito guys ay export lang ninyo at mapupunta na yan sa inyong gallery. Yun lang.
Isa pang technique dito guys na pag kayo po ay mag-record ng inyong sarili, ay dapat hindi yung nakaganito. Hindi yung nakaganito yung kamera ninyo na nasa harap. Dapat ang kamera ninyo guys dito sa gilid. Para pag once na kayo po ay kumuha ng kape or kung ano man yung bagay na gusto ninyong kunin, ayan po ay ang pagmamasking kasi dito mahirapan kayo, no? And, at isa pang ano guys, isa pang tips na huwag mag-record sa gabi, lalong-lalo na pag may ilaw, no? Kasi merong shadow at yan po ay mahirapan kayo sa pag-blend ng dalawang kulay ng clip. Ayan, even though na isang, isang clip lang yung pagkagawa ninyo ng video, pero once na yan pag in-split ninyo at in-applyan ng mask, may shadow. So, kailangan mong habulin yung shadow na mawala siya or else, ayan po ay hindi malinis yung project. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat guys and see you in my next edit. Bye!